Sa 105.9.
Wanted sa Radyo.
Si Gemaline Valentino and si Rochelle Baldomir. <coughs> Galing pa po ng Alicia Isabela at humihingi po ng tulong na mapauwi na po yung kanyang kapatid na nasa ibang bansa. Kapatid po niya ay si Joy Kalimag na nasa Riyadh, Saudi Arabia. Ang kapatid po ay si Ma'am Gemaline. Gemaline, ito po, sir.
Ah, taga Isabela po kayo.
Opo, sir.
Gandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po.
Sa Alicia, alam ko to ah. Malapit to sa Kawayan.
Opo.
Okay. Ano nangyari po kay Ma'am Joy?
Eh, sige na.
Sige, ma'am, continue.
Nagsangit. Ako na lang po, sir. Umiiyak naman na po eh.
Kaibigan niyo po?
Opo, kaibigan ko po si Joy Kalimag po.
Po. Magkatrabaho kayo doon sa ano?
Hindi po. Dito po kami nagkakilala sa Maynila noong 2018 po.
Okay.
So hanggang naging close friend na po kami.
Okay. Ano nangyari po kay Ma'am Joy?
Nung ano po, kinamusta ko po siya, sabi niya, pa-flight na siya. Pero mag-ano po muna daw siya dun sa goiter niya. Kaya akala ko hindi siya natuloy.
Mhm.
Pero nitong May, kasi kararating ko lang <coughs> galing Dubai, kinamusta ko po ulit po siya kung nasaan siya ngayon. So sabi niya, nasa Saudi ako. Nasa Saudi ako, be. Pero yung ano ko, yung goiter ko, lumalaki. Kasi hindi daw siya nagpagamot. Bakit di ka nagpagamot, sabi ko. Sabi niya, pinilit daw siyang ipa-flight kahit nagmakaawa siya sa agent niya na si Mark Latao na wag muna siyang paanuhin, pa-flightin para magpagamot muna at magpa-opera or para hindi lumala.
In short, sir, pinaalis po nila yung ating OFW kahit doon po sa medical is confirm po na meron siyang problema sa thyroid cyst.
Opo.
Oh, hindi ginamot.
Hindi po.
Opo. Wala pong waiver na umalis.
Nakikiusap po yung OFW kasi sir, bayad na po siya eh. So wala na po siyang chance na makapag-back out.
Okay.
Pero pinilit po siya ng agency na umalis.
Papuntang abroad.
Tama po.
Nako, may kaso to.
Kasi pinangakuan daw siya na within 3 months kung gusto niyang umuwi, kung di niya kaya, umuwi daw po siya.
Kahit na merong sa medical certificate na sinasabing hindi siya pwedeng umalis dahil may problema siya, health problem.
Ito po. Yes.
Ay balasubas ng agency na ito. Tawagin niyo yung agency. Naku, may kaso to. Pwedeng masuspend ito. Baka makansela pang lisensya nito. Philtech Staffing Services International Incorporated. Nako. Nasaan po yung si ma'am ngayon? Nasa,
Nasa Riyadh sa agency po. At ang inaano po ng pamilya niya, hindi po nag-a-update ang agency o agent kung ano na po kalagayan niya.
eh dapat masuspend ito. Bakit O1 tawagan natin? Ba't hindi DMW?
Okay, sige, OWWA para mapauwi.
Ngayon, sir.
Sige, pwedeng OWWA.
Opo. Ngayon, sir, meron pong message dito. Si Ma'am Rochelle po ang kausap dyan, nung Mark Lataw. Yung Mark Lataw po, ito po yung agent dun sa agency. Ito po yung manager, sir, sila Arnie Lozada.
Ma'am Laarni Lozada, magandang hapon.
Yes, Senator, good afternoon po.
Meron pong medical certificate dito bago umalis po yung worker na sinasabing merong health problem, nakitaan po nung gumawa ng radiology test.
Okay po.
And yet, pinayagan niyo pa rin lumabas ng bansa.
Opo.
Alam niyo na nga pala na may problema.
Okay po. Pagkakaalam ko po, wala po siyang pending.
Walang ano po?
Wala pong pending sa medical?
Meron po siya dito sa medical certificate niya.
Oh, okay.
Complex thyroid cyst, left lobe, follow-up suggested for monitoring, negative for cervical lymphadenopathy. See? Dito pa lang, may kita na may problema siya.
Okay, sige po.
Nakalagay doon, follow-up suggested for monitoring.
Yes.
Oh, ba't niyo pinayagan? Eh, hindi clearance to eh. Nag-issue ng certificate ang ospital na kung saan ginanap yung radiology exam.
Yes, Senator. I know, nag-issue din po ang medical center ng medically fit to work certificate para po kami makapag-visa stamp or para po kami makapag-file ng visa stamp kasi ina-upload po yan sa system ng Ministry of sa MOFA sa Saudi Arabia ang result.
Makano po? No, wait, wait, wait a minute. Wait, wait a minute, ma'am. Nalilito ka. Lumayo ka na Saudi Arabia. Dito pa lang sa Pilipinas.
Yes, sir. Yes, Senator. That's what I'm talking about.
Kaya nga, sa Pilipinas pa lamang, nung nagpa-exam siya, health exam, lumitaw na meron siyang problema. Sana hindi nyo na pinayagan makalabas ng bansa. Yun yung punto ko.
Yun nga po ang sinasabi ko po sa inyo. Kasi hindi naman po siya mavivisa kung hindi po siya fit to work.
Oh,
Kasi medical certificate na nagsasabing fit to work po para po ma-stamp ang visa niya sa Saudi Embassy.
sino po nagbigay ng fit to work?
Yung medical center po na accredited po ng Saudi Arabia dito sa Pilipinas, sila lang po ang pwede naming mapagdalhan.
Teka muna.
So, ang medical center dito, mag-i-issue po talaga yan ng fit to work or else hindi po namin mapapastamp iyang visa na yan sa Saudi Embassy.
Okay, anong pangalan ng center na nag-issue ng fit to work para pakanselahin ko yung lisensya lang yan?
Pag hindi, so, anong medical center si Kalinga? Tawagan mo, oo, check mo na.
Bigay mo yung pangalan.
Can you do it now? Bilis. Oo, kailangan natin yung medical center.
Pakanselahin ko tong lisensya nito.
Trust me.
Opo, kasi accredited naman.
Teka muna, bakit nila i-stamp ng fit to work na itong medical certificate galing, anong ospital po ito?
Accredited.
Dito po sa Santiago, sir.
Oh, natakpan kasi, anong pangalan po? Nakalagay lang General Hospital, Santiago City General Hospital.
Santiago City General Hospital.
Sa Santiago City General Hospital, it was found out na meron siyang complex thyroid cyst.
Santiago, saan ano po yun, Senator? Santiago General Hospital.
General Hospital po.
So, hindi po yata yan yung accredited. Hindi yan po yata yung accredited medical center na kung saan namin siya pinadala.
Ma'am, whether accredited o hindi, the fact na meron kay medical certificate na ganito, hawak ninyo, then kung meron kayong duda, nag-second.
Opo. Hindi po namin hawak yan, sir. Ang hawak po namin, Senator, yung medical certificate lang po na galing sa accredited ng Saudi Arabia.
Pero saan ba siya nagpa-check up?
Para po,
Anton, saan po ba nagpa-check up dito?
ay saglit po,
Nagpa-check up yung
Opo, sa Santiago.
ate nyo? Diyan po?
Opo.
Oh.
Sa
Kailangan ko lang ng medical center.
Ilang medical center po siya nagpa-check up?
Isa lang po.
Isa lang. Dito lang.
Opo.
Oh.
Saan yun?
Sa Santiago Medical Center po siya nagpa-check up. At sa Santiago Medical Center, nag-issue ng result na ginamit nila para ibigay doon sa agent.
agent.
Yung agent ipinasa sa medical center, sabi niyo accredited ng Saudi Arabia at nag-stop na fit to work.
Hello? Hello?
Good.
Yes, Senator. RGO po yung medical sa Makati po iyan.
Sa Isabela Doctors General Center ba?
RGO Medical Laboratory and Medical Center.
So ngayon, ano po nangyari sa ate niyo?
Sa Makati.
Santiago.
Nasaan siya ngayon? Nasa Saudi?
Nasa accommodation po doon sa
Nasa sa
May sakit na.
Saudi.
Okay. Attorney Patricia Yvonne Kaunan, OWWA Administrator. Magandang hapon po, Attorney Kaunan.
Sen. Raffy, magandang hapon po. Miss Shari, magandang hapon din po.
Ma'am, kanina pa kayo nakamonitor. So, ano pong take nyo rito?
Sir, pagdating po doon sa issue ng medical, although sa DMW po yan, kailangan na pong i-refer yan for investigation, sir, kasi dapat po talaga fit to work ang worker bago po umalis.
Yun nga po. First things first, mapauwi po natin, Attorney, itong ating worker. ASAP, siguro po, next week.
Sen.
Go ahead po.
Raffy, affirmative po, on top na po tayo of that. Nagkaroon lang po ng filing ng kaso yung employer against the worker, pero naka-assist na po ang OWWA sa Riyadh office natin. And pagkatapos po nitong ma-resolve, we will process na po the exit visa at tuloy-tuloy na po ang repatriation, Sen. Raffy.
Teka muna, the employer filed a case against The worker? Bakit? Anong ikinaso niya po sa worker? Sa OFW natin?
Sir, unfortunately po, nag-file po si employer ng refuse to work doon sa Ministry of Labor. Tayo po ay nag-aantay ng schedule ng magiging hearing at sasamahan po natin ang worker. Ngayon po, sir, sinasabi po ng employer, this is a requirement for them sa kanilang Musaned or sa sistema po nila doon for insurance. At pagdating po naman ito, after po ng resolution ng kaso, mabilis lang naman to, sir.
BMW, BMW.
Sa assurance din po ng opisina natin sa Riyadh, the employer will issue the exit visa after. Tapos po, sir, ang OWWA po ay nakahanda na tulungan ang worker ma-repatriate po sa atin.
Very good. So, next week po, nandito na yung OFW po natin.
Pinupush po natin, sir. Yes po. Pinupush natin para matapos na po. So,
Stuck ba ang pera mo sa iba? Then get banked with Maya. We'll get it moving.
pinupush po natin, sir. Yes po. Pinupush natin para matapos na po. So, we're waiting for the hearing at sasamahan po natin ang worker.
Okay. Alright. Ang pangalan, sandali po, attorney, saan ba tong ano, agency? Miss Lozada, Miss Lozada.
Yes, Senator.
Ang pangalan ng medical center na nag-issue ng certificate or radiology report na may health problem ang worker ay Kalang General Hospital and Medical Center Incorporated, Santiago City.
Opo.
Regardless kung sila accredited ng Saudi agency or not, the fact remains na may problema ito, may health problem, sana hinold nyo ang pagpapalabas sa kanya.
Sa RJO po kasi namin sila pinadala, sir.
Saan po?
Hindi po sa RJO Medical Center.
Well, yung RJO, mali natin, kasabwat nyo yon sa ngalan ng salapi.
Kasi yun po ang accredited. Accredited po kasi sila. We can only send to accredited centers.
No, I don't care kung accredited sila. Kahit na langit pat impyerno, purgatorio nag-accredited sa kanila, I don't F care. What I care is may maliwanag na medical certificate na nagsasabi may problema siya. Kung nagdududa kayo dito, then nagpa-second opinion sana kayo na sa much higher hospital. Pero hindi ka naniniwala dito sa hospital. Hospital na to.
Yes, sir.
O, doon pa lang sana, nagduda na kayo. Kung ayaw niyo, ma'am, kung, sandali lang ma'am, sandali lang ma'am.
I think, sir, hindi naman po namin yan nakita.
Kung nagduda pa kayo, halimbawa na lang talagang sa ngalan ng salapi, pinagpipilitan nyo, di pinadala nyo sa ibang ospital. Parang yung ano, yung neutral na ospital. Hindi sa inyo, hindi sa kanya. Nandyan yung St. Luke's Hospital, nandyan yung PGH, nandyan yung Makati Medical. Maraming ospital na pwedeng puntahan.
Yes, sir. Yes, marami po talagang hospital.
Kasi alam mo, yung medical center na accredited sabi ninyo ng Saudi, for all we know, Salapi lang pong habol noon.
Kung hindi naman po kasi siya accredited na medical center, hindi po talaga masastamp ang visa niya.
Yun nga po, ma'am. Eh.
So what choice do we have?
Wait, wait.
We can only choose a medical center that is accredited by the Saudi Embassy po.
No, ma'am. No, regardless. Pero the fact na meron kayong hawak, ma'am, pasuspindihin ko kayo. Trust me. I'll call a hearing. Tawag mo si Garrett. Pasuspindihin ko kayo. What the heck? Magmamatapang ka pa? Tingnan mo, subukan mo ako. Tawagan mo si Garrett. Papasuspindi ko kayo. Malaking violation to. Kung ano namang sinasabi mo, accredited. O sige, accredited yung ospital na yon. I don't care kung accredited sila, hindi. Pero merong isang medical center, legit na ospital to sa Santiago City, Isabela, nagsabi, radiology exam, na nagsabing merong siyang thyroid cyst complex. Red flag agad to.
Opo.
O tapos ngayon, ang ginawa nyo, pinamedical nyo doon sa accredited. At yung accredited, gino. Pati yung accredited nyo, patatanggalan ko ng lisensya, trust me.
Yes po.
Lahat kayo, kayo, agency, pati yung accredited. Tawagan mo, mag-hearing tayo rito. Tawagan mo yung ano, yung DMW. Ba't ayaw sumagot yung DMW? What's wrong with these people sa DMW? Tawagan. Tawagan Secretary Cacdac. Hindi pwede to. Malaking, malaking pagkakamali ito. Eh, dito makikita mo sa ngalan ng salapi. Ilang beses pa nagpa-medical yung mama niyo, ay yung sister niyo po? Dalawa, isa?
Isang beses lang.
Isa lang.
Nung nandito po siya bago siya mag-flight.
Eto,
Opo, bago siya mag-apply.
bago siya mag-apply, pinakita niya ito sa agency.
Opo. Hindi ko po alam kung pinakita niya.
Ma'am, may kopya kayo nitong ano, medical certificate mula sa Kalang General Hospital?
I-check ko lang po, sir, sa ano, sa file. Na sa file naman po nila, sa folder naman po nila lahat ng mga copy.
Pero I'm sure pinoward, pwede natin makausap yung sister niyo?
Wala po. Isang beses lang po siya maghawak ng cellphone sa isang linggo po.
May oras pa po. Sa agent po siya nagsabi na may karamdaman.
Oh. So saan siya ngayon? Accommodation ng agency?
Opo.
Tawagan niyo nga yung ano, yung DMW. Attorney Kaunan?
Yes, Sen. Yes, Sen.
Magpapunta ka nga po, ma'am, ng ano, ng tao natin doon sa agency na pinipigilan daw po makagamit ng cellphone.
Sige po, Sen. Ngayon po mismo, tatawagan ko lang po yung welfare officer natin sa Riyadh, Sen.
Opo.
Sandali lang po, Sen.
Thank you po, ma'am. Sandali lang po. Secretary Hans Leo Cacdac ng DMW. Magandang hapon po, Secretary Cacdac, sir.
Magandang hapon. Magandang hapon po, Sen, at sa inyong mga tagapakinig at tagapanood.
Opo, ito po yung pinag-usapan namin kanina pa, yung isang OFW natin na meron ng radiology report mula sa isang ospital na sinasabing may problema siya sa health, complex thyroid cyst, and yet gino pa rin ng accredited daw, inistampa ng accredited hospital yung kanyang visa para makapag-fit to work. So dito very clear, nagsabwatan po itong agency, pati itong accredited hospital. Kaya I would like to have a hearing on this para masuspindi po itong pareho, itong agency at saka itong accredited center nitong agency from Saudi daw.
Guys, this electric car jack is a real lifesaver. I keep it in my trunk for tire issues. Just connect it to the car's cigarette lighter or battery. It's
daw. Secretary.
Opo, opo. Sige po, Sen. Sen, kukunin ko na lang rin po ang impormasyon para makasuhan natin yung agency na rin dito sa amin.
Bukod sa agency po, pwede natin makasuhan din yung medical center na accredited. Ba't nila inistampa ng fit to work samantalang meron pong medical, well, hindi naman medical certificate, meron pong radiology report na sinasabing may health problem.
Opo, opo. Yes, Sen. Sen, ang magagawa po natin sa ospital ay under the DOH regulation, we can endorse and recommend corresponding disciplinary action dun sa ospital or clinic. But dun sa agency, definitely meron tayong regulatory power po doon. So that's what we can do, Sen. We can have findings and clearly recommend to the DOH na patawan ng disciplinary action o suspension o ano man ang kanilang penalty.
Opo, sandali po. Ma'am Laarni, anong pangalan po ng accredited medical center nyo dito sa Pilipinas?
RJO po. RJO Laboratory.
Ano po yung
RJO.
RJO Laboratory.
RJO. O. Opo.
So, hindi pala to hospital. Laboratory to.
Opo.
Okay. RJO Laboratory. Attorney Garrett.
Parang
Attorney Garrett. Okay.
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
Mag-hearing nga tayo, di ba?
Yes po, Senator. Magandang hapon.
May hearing tayo next week sa ano, DMW.
Yes po. Yes po, Senator.
Patawag mo nga itong RJO Laboratory,
Yes po, Sen. If possible, Sen, we might.
pati agency.
Yes po, Senator. Maybe we can resolve na tanggalin na po ang accreditation nila. Because para lang po ma-appreciate ng ating tagapanood, ang mangyayari po dito, Sen, kapag nagsabwatan sa ganitong pamamaraan at pinalipad nila ang ating OFW, Senator, this will be your personal problem down the line because sila po ay eventually magpaparescue, magpapauwi po. I have seen you personally handle yung repatriation po ng ating mga OFWs. Kumbaga, pinapasa po ang responsibilidad sa inyo para eventually repatriate po yung incapable to work nating OFWs. The government's time and money will be wasted dahil sa kapabayaan po nitong RJO Laboratory.
Sino ba nagbibigay ng accreditation? I'm sure siguro yung DOH sa laboratory na ito.
Both the DOH and I think the DMW also, Senator, they are accredited by them. I think kung ano po, kung pwede ba silang magtatak ng fit to work po.
Secretary
I'm not sure.
Katak, nagbibigay din ba kayo ng accreditation?
hindi po, Sen, hindi po, kasi wala kaming expertise, Sen, na suri kung ano ang tamang clinic facility. So it's the DOH po. But we, of course, as I said, may regulatory power tayo doon sa agency na nag-engage doon sa clinic.
Okay. Okay. Sige po. So what we can do rito, Secretary Hans, Tanggalan ng accreditation itong laboratory. Siyempre, tutulong kayo rito, makipagtulungan kayo.
Yes. Yes, Sen. We will, ang gagawin namin, Sen, may findings na kami and then i-recommend na ho namin sa DOH para kumbaga sarado na yung findings at of course the DOH will validate, but otherwise, mas malaking advantage na yon na kapag meron na kaming findings na endorse sa DOH.
Opo. Opo, at kasuhan niyo po ito, Attorney Cacdac, Secretary Cacdac.
Yes po, yes po. Yes po, yes po, Sen.
Ito pong agency.
Yun po ang gagawin natin.
And then mapauwi agad po yung ating OFW very soon.
Opo. And then kung may criminal penalties po under the law, hanapin din po natin yung criminal liability at pati sa DOJ, magpo-forward tayo ng penalty kung may fraud na nangyari, kung pineke yung finding, yung certification.
Good. At saka in distress po ito, yung pag-uwi ng ating OFW. So meron sila matatanggap mula sa Action Fund. Tama po ba, Secretary?
Yes, and meron po. Kung siya ay may sakit ay pinataas na po ng presidente yung level, 75,000 financial assistance. Bukod pa yan sa medical treatment, Sen. Labas pa yan sa medical treatment. So, medical treatment, medical expenses, plus financial assistance.
Financial assistance. Tapos meron tayong OFW hospital, pwede po siya doon na mapagamot libre.
Yes, Sen. Yes. Kasama na po yun, Sen. Opo.
Okay, sige po.
Yes. Hahatid natin siya.
Sige po. Hintayin na lang po namin yung inyong abiso para masundo po namin sa airport yung ating OFW kung kailan, anong oras yung flight niya pabalik ng Pilipinas, Secretary.
Opo. Opo, Sen. Alamin po namin ang detalye, Sen. Opo.
Okay, sige po. Salamat po, Secretary Hans Leo Cacdac ng DMW.
Yes, Sen.
Magandang hapon po, Secretary, sir.
Maraming salamat po, Sen. Mabuhay po kayo. Magandang hapon din po sa ating mahal na OFW at OFW family. Magandang hapon din po.
Maraming salamat. Magandang hapon po, Attorney Patricia Yvonne Kaunan, OWWA Administrator. Ma'am, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po, Sen Raffy.
Okay.
Magandang hapon po, Sec Hans din. Hello po.
Okay, thank you. And Ma'am Laarni Lozada,
Yes, Attorney, Senator.
be prepared. May kasong darating sa inyo. I'm sorry. But
Attorney, Senator.
be prepared. May kasong darating sa inyo. I'm sorry. But kailangan nyo managot dito. Okay, salamat na lang po sa pagtanggap namin tawag, Ma'am Laarni Lozada, Madam. Thank you po.
Thank you din po, Senator.
Itong gagawin natin. Una, mapapawi yung sister nyo. Tapos pangalawa, kakasuhan natin itong agency. And then pangatlo, itong laboratory, patatanggalan natin ang accreditation.
Opo.
Okay? At pag dumating na yung inyong kapatid, susunduin natin. Saan kayo nakatira ngayon?
Sa Isabela po, sa Alicia.
Hindi, dito sa Manila. Saan?
Wala po. Uuwi. Uuwi din po.
Uwian sila, sir.
Balikan kayo?
Opo.
Opo.
Ano sinakyan nyo?
Nagbus po.
Eh, pa-airplanuhin ko na lang kayo.
Gusto niyo bukas na kayo uwi. Yung umagang flight.
Kung siya po kasi, pwede po. Pero ako kasi sa Pangasinan po ako, ay may interview po ako sa trabaho sa Pangasinan po bukas.
Ah, uwi ka pa ng ano.
Opo. Inano ko lang po kasi, syempre, eh, nasimulan ko na pong tulungan yung friend ko. Kaya inano ko yung apply ko.
Napakabait niyo naman po, ma'am.
Tapos, ano sir, sabi kasi ni agent niya, kasi nga nag-post po ako tungkol sa panawagan ko sa kaibigan ko.
Opo.
Ayun, pinagmumura po ako na bobo, pakialamero.
Sino sabi nito, agency?
Yung agent
Yung agent po niya.
Nakasapi ni Ma'am Laarni. Sino to? Ano pangalan ng agent?
laptop.
Naku, may kaso itong Mark na ito.
Tapos sabi po niya, sir, baka daw po baliktad din ako dahil nag-post daw po ako at ako daw po yung kakasuhan.
Nagmumura siya, sir.
Eh, patawag to, Atty. Garrett.
Ay,
Nasa si Garrett, nandiyan pa? Hindi, sila mga kasuhan.
kasi bobo, bobo daw po ako, pakialamero, maghubad ka.
Yes po, Senator. Yes po, Senator.
Sabi po niya ganun.
Sa susunod na hearing, patawag natin yung ano, lahat. And then, patawag din itong agent.
Opo.
Anong pangalan itong agent?
Mark Lataw po.
Mark Lastog.
Lataw.
Lataw, sir. Lataw.
Lastog? Ano?
Lataw po.
Ah, Lataw.
Lataw, sir.
<laughs> Sorry. Itong Lataw, pinagmumura siya hindi makain ng aso. Eh, itong kay nagmamalasakit.
Yes po, Senator.
So, naku, maraming kaso to. Patawag natin. At saka, it's about time na hearing natin to.
Yes po.
Itong sa susunod natin hearing.
Yes po, Senator. We will try to hear it as early as next week po, Senator.
Sige po, ma'am. Salamat, Attorney Garrett. Okay.
Maraming salamat po.
Thank you
Sige,
Thank you rin.
po, Sir Raffy.
sige ma'am. Ganito, punta ka doon kay Ranet. Ay, yeah, kay Ranet o Odette. Pamasahe namin kayo eroplano pabalik ng Isabela. Pamasahe papuntang Alicia kasi Cauayan yung airport, eh, di ba?
Opo.
And then from Cauayan to Alicia parang 30 minutes ata. Yeah, ako nang bahala doon. Pat kayo rin po ma'am, bigyan namin kayo ng reimbursement sa pamasahe niyo back and forth Pangasinan, ha?
Salamat po. Salamat.
Bahala na po si Odette sa inyo. Salamat po.
Thank you po, sir.
Salamat po, sir. God bless.
Thank you po. Opo. <coughs>